So, good morning, good morning, good morning, good day, good day. Magandang araw sa ating lahat. So, for today's video, tuturuan ko kayo paano magbaklas ng clutch side ng ating uh, Euro Marvel one two five. So, first step natin, syempre tanggalin yung mga cover niyan. Tapos yung ating uh, kicker. Yan. Tinanggal na. And then, ang pinaka-importante sa lahat, i-drain mo yung langis. So yan, dinrain ko na. Hindi ko na siya dinrain doon sa ating uh, sa drain plug. Dito na mismo ako sa cover. And then tanggalin yung mga tornilyo dyan sa paligid ng crankcase. So yan ang pinakaunang step nyo para makita nyo ang right side ng inyong motor or itong ating may mga clutch lining side. Yan. So tuturuan ko kayo paano magbaklas ng ating clutch side. Now, so set natin yung camera, no? So ito, natanggal na yung ating uh, tornilyo paikot. So gagamit kayo ng ating uh, tinatawag na rubber mallet, then dahan-dahan yung hihilahin pataas yung cover. So dapat dahan-dahan para yung ating uh, gasket hindi na masira. Para makatipid na rin tayo mismo sa ating uh, gasket. So hilahin nyo lang dahan-dahan, then aangat na yan. So yan. So ito yung ating crankcase cover. Ito yung ating gasket. So good siya, kompleto. Then, then ito may dowel siya. After nyo matanggal ang kanyang uh, cover, ang sunod nyong kakalisin ay itong kanyang sa may clutch lining na to. Ito ay may cover sa kanya. Ito ay yung pinakabomba ng langis konektado dito sa ating oil pump. So bubombahin ng langis, papasok dito, papasok ng sigunyal. So ito yung kasunod nyong babaklasin. Ayan.
So, tatanggalin nyo muna yung tornilyo ng ating oil catch. Ito yung pinaka oil catch. Then, tatanggalin natin itong sa aking clutch housing, A C I.